Alright, nandito na tayo sa event area. Ayan, napakarami ng tao guys. Kunin na natin yung mga kit natin. Siyempre meron tayo dito sa Angkas. Dalawa.
Ah, para bukas. Saka yung ano.
Good morning, date na namin. Ayun, oh, motor yung ligo na tol. Anong oras na? Alas 4 na pare oh.
4 na tol, ligo tayo.
Oh, di. Medyo muulan. Check natin. Sana huminto na guys. Ah, medyo maambon pa. Ayun oh, maambon. And then pumunta na kami doon sa starting line para mag-take off. Di ba? Yung mga gamit namin. Ito yung hotel. Red Doors by Piamonte. Ito yung room guys. May CR. Siyempre extra bed. And may kama. Tapos dito may terrace. Uy! Yun, doon sa kabila may naliligo. So, kita-kits tayo mamaya. Dito na kami sa grid. Ayun oh, napakadaming participant. Alright guys, ito yung ano natin. And then, number, sticker. Ticket natin to, number 927 tayo. Take off na kami guys. 6:50 AM. Left turn. First checkpoint is Malvar Shrine. Ayun na, 270 lang, kakaliwa lang. Thank you po. Salamat po. Opo. Thank you po. Destination 1. Welcome to Batangas Loopers. Malvar Shrine to. So papasok tayo sa loob. Ayun o, Malvar Shrine, di ba? Siyempre, napakaganda. And siyempre may program tayo dito. Ay, may sasayaw pa doon. Gently oh.
Tinatawagan po ang ating po
Ayun, eh. Second destination natin is Bañaderos Baywalk. Meron tayong 10 kilometers. So napakalapit lang guys. Mamasyal lang talaga tayo dito. This is not a race. Alright, dumaan tayo sa bahay ni Boss David. Food trip muna kami guys. Ayan oh. Oh, di ba? Sarap pre. Take off na kami dito. Time check. 7:33. Batangas Loop. Pasyal mode. Turn left tayo. Papuntang Taal Lake. Ayan. Yes sir! Bossing! Kamusta ang buhay-buhay? Napakaganda ng Batangas. Uy, ang ganda ng view. Ganda guys, ito na pala yung Bañadero Baywalk. Solid oh. Thank you po guys! Yan, napaka-solid dito. On the way na kami, papunta kami ng Fantasy World View Deck. Alright, napakaganda talaga ng view dito. Ayan. Tagaytay, diba? Solid, oh? Kitang-kita mo yung building. At syempre, sama-sama pa rin kami dito. Dahil nga, enjoy natin itong Batangas Loop. Uy guys, ang ganda ng view. There's a rainbow after the rain. Welcome to Barangay Lanes. Ayan pre, hindi madumi dito, no? Ah, malinis, <laughs> malinis. Gas up na rin tayo dito. Boss Premium!
Kabila. Boss, 200 lang. Oh, boss, oh. Yan. Kakain ka. Huwag kang papagutom ha. Bye-bye. 8:44 ng umaga. Tabing dagat na tayo. Yung Taal, makita na natin dito pag dito kayo dumaan. Daanan nga pala natin to. Di ko alam kung anong tawag dito. Parang mayroon ditong river-river. Pag dito kayo dumaan, makita niyo tong kagandahan ng kabundukan. Di ko alam kung anong tawag na kabundukan dyan eh. Dito nga kami dumaan sa may Barangay Gulod. Ayan, yung nakita ko kanina doon, Barangay Gulod. May mga ganito pala dito guys, oh. Meron dito signage. Sitio Pantay, Sitio Kuskusan, Sitio Dayap, Barangay Buso-Buso. Barangay Buso-Buso. Ayan guys, ang ganda oh, di ba? Ito yung mga nakakawala ng pagod pag nakakita ka ng mga ganitong tanawin. So solid. Nandiyan na yung Taal Lake and Taal Volcano. Time check guys, 9:12 ng umaga. Nandito kami sa I Love Buso-Buso. Mali na ata tong ano namin, yung ruta namin. <laughs> Inikot na namin, di na namin nasunod. So bahala na, at least nakita natin yung magandang view, di ba? May mga fish pond. Yan, may mga isda dyan at napakaganda talaga ng tanawin. Noy! Kung saan saan mo na kami dinadala, Noy! <laughs> Kita mo guys, yung daanan natin, oh. Shout out sa mga nagbibiskay dyan. Yun, no guys, oh, nasa kabundukan na kami guys. Solid! Ang ganda dun, oh. Downhill, gagi, delikado to pagbasa. Daan pala dito. Ayun, oh, bangin, oh. Nakaangat na yung truck guys, oh. Grabe, oh. Grabe, nakaangat. Sobrang bigat siguro niyang tractor ano na yan. Nakaangat eh, oh. So dahan-dahan lang tayo dito guys. Whoop, whoop. Ayun. Nasa highway na rin kami guys. <laughs> Grabe yung dinaanan namin. Meron pa rin daan doon. At meron pa tayong almost 3 kilometers na lang papuntang Fantasy World. Destination 3 na kami. Ayan, kitang-kita natin doon. Oh, ha? Next destination natin, Calatagan Town Plaza. Isang oras, 51 kilometers. Salamat po, Nay. Thank you po, Nay. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Magigiting. Welcome to Nasugbu Arc. Time check, 10:33. So yon, papunta na kami ng Calatagan guys. Kami bahay dun, oh. Oh. Siyempre, ayan, coordinate pa rin tayo dito. Kanan daw tayo, sabi nila ma'am. Thank you guys. Thank you po mga sir. Yan, well coordinate guys. Ang labas natin nito is padaan tayo ng Lian. Checkpoint tayo guys.
Sir, magandang umaga po.
Magandang umaga sir.
Wait lang kami, sir.
Okay po.
May lisensya po kayong dala?
Meron po.
Saan po kayo, sir, pupunta?
Sa ano po? Sa Calatagan.
ORCR sir, okay na po. Salamat po sir. Thank you po sa mga magiting nating kapulisan dito. Checkpoint. Another checkpoint. And so, ang daan nito is para Matabungkay and then Calatagan yung dulo. Ito yung delikadong kurba dito guys, sa papuntang Matabungkay. Kaya dahan-dahan lang tayo sa kurba. Accident prone area to. Calatagan na kami. Barangay Kilitisan. Touchdown tayo dito ng 11:32 AM. Bomba! Nandito tayo ngayon sa Calatagan Town Plaza. Ayan oh, napakarami ng tao. Destination number 4. Ayan, alright, nandito na kami guys. Kaya naman sa mga pupunta dito, huwag nyo kalimutan bumili ng pasalubong. Diba? Wala.
Oh, syempre!
Eh, ganda pa ng kalsada, no? Oo, diba?
Oo, talagang anong kalsada talaga pinagkagastosan.
Eh, tama. Meron silang products na, ayun oh, Calatagan products.
Di po kasi magkasya dito eh.
Bossing, kamusta ang buhay-buhay? Pupunta na kami ng Cafe Santiago Lighthouse. Tama ba? Cafe Santiago Lighthouse.
Apa! Apa!
Tama.
Shout!
Bossing!
Bossing! Kamusta buhay buhay?
8 kilometers. Let's go!
Shout out!
Alright guys, take off na kami. Ayun na, dumating na sila Batman dito. And papunta naman na kami doon sa next destination, side trip. Barangay Tanagan. Barangay Santa Ana. Welcome to Bagong Silang, Barangay Proper. Napakaganda rin ng mga tanawin. At syempre dito sa kanan, ang dami ng resort niyan dyan guys. 1218. Ayan o. Cafe Santiago Lighthouse, Calatagan, Batangas. So ito yung daanan guys. You know. Eh, ang gaganda ng motor niyo sir. Guys, ayun oh, ang ganda oh. Parang same dun sa may Lobo. Ganda yung kulay eh. Oh, ano ba, may helicopter pa ng Coast Guard. Touchdown tayo guys. Eh.
MotoBry, Motochem, ha?
Oy, bossing. Oy, bossing. Oh, oh.
Precious. Alam nyo ba itong lighthouse na to, madalas to kinukuhaan lalo na pag sa mga pelikulang nakakatakot.
Hindi.
Ah, talaga? Ganito yun?
Tara, papasok na tayo.
Ah, ito pala yun?
Tara na.
Tara na. Oh. Yan guys, ito. Ito. Ito yung unang kwarto sa kaliwa. Gagi ito, nakakatakot. Nararamdaman mo ba yung nararamdaman ko? Anybody here? Yun, may mga tagos pa. So, ikutin muna natin dun sa kabila. Hindi ko alam eh. Yan guys, ikutin natin. Yan. Ay, grabe. Thank you po. Ah, para siya sa ano, abandonadong kwarto na guys. Ito pa, pakita natin sa kabila. Yan.
Ah, shokla! Ay! Grabe guys, ito pa oh. May pinto doon, may labasan doon. At the same time, uy! Makita mo yung view dito, napakaganda guys. Siyempre labas tayo dyan. Guys, ang ganda ng view dito, di ba? Uy, ang ganda oh. Kasi yung lighthouse. Ganda ba, Precious? Ganda, no? Parang ikaw.
Ba't sa akin ka nakatingin? Sabi, maganda, sa akin ka nakatingin.
Ay. Ay, ganun. Hindi, doon oh, sa lighthouse. Doon naman, assuming. Baklang to? Oh! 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 Boss Mark, oh. Yun, oh, syempre, naka-boss mail na yan. Syempre, boss mail yan, no, boss?
Napakaganda.
Eh, eh, eh.
Napakatibay, napakaganda. Boss Mel. Boss Mel yan, pre.
Yan na, yan na, ayan na. Paalis na kami dito. Next naman natin is Taal Town Plaza. Meron siyang 55 kilometers. 1 hour and 15 minutes. Let's get it on. Alay, muntik na kami lumagpas. Di nilang pala. Sige po, ingat po. Time check. 1:25 na. Tanghalian muna kami dito, guys. Sa akin, tol, Lomi. Special. Sa'yo, pork silog. Sa'yo, sisig with rice.
Apa yung number nasa akin na 40.
Yon, kahit soft drinks, tatlo. Ito lang order natin. Tapos bumili ako ng Shanghai. Kailangan mo sisig, oh. Dahil sa sisig, hindi ka mag sisisig.
<laughs>
Eh. Okay, subukan na. Wait lang, magdarasal pa nga tayo eh. Pagdadasal eh. No, sarap no?
Sarap.
Sarap.
Nawala na ako ng gana kasi nandyan.
Nakakaantok, mga pagganto nakatamad bumiyahe.
Masarap kumain ni ano eh, ni MotoBry. Nawala na ako ng gana.
Ayan.
Parang ginusto ko talaga ibigay sa kanya yung pagkain.
Lomi. Lomi, pork. Tapos ano, sold, no? Ito pala si Boss Nognog, ano? Boss Nognog, no? Boss Nog, sarap ng pagkain, tol. Ang sarap. Solid. Thank you, Boss Nog, ha. Thank you, thank you. Sa kanya pala yun. Meron pa tayong 46 kilometers, guys. Boss, thank you. Salamat po. Guys, malubak dito, guys. Papunta ata tong Calaca. Sobrang lakas ng hangin dito sa Calaca. Uy, lakas ng hangin, game. Dahan-dahan, game. Ayan o, diretso Lemery Town, diretso Taal, kaliwa Batangas City. Diretso lang pare. Yung may arko. Time check guys, 3:60 ng hapon. Lemery Town proper. Ayan, welcome. Ito ang Taal Town proper. Bossing! Si Lapos pa rin nandito. Pre, sasayaw ko na ba dito? Kanina ba kayo?
Karating lang.
Karating lang din. Mga boss, nandito na tayo sa Taal Town proper. Ito tayo. Daming tao. Tapos ang ganda ng simbahan, oh. Gagi, ang ganda. Tara.
Taal Town proper. Tapos yung simbahan, ito na yon. Ito na yon pre. Magkasama na. Panglimang checkpoint na natin to. Ang Taal Town Plaza. O, di ba? At syempre, nandito yung side trip natin. Yung simbahan. Yung simbahan, solid. Sama-sama na kami ulit. Dito yung simbahan.
Anilao na tayo, Anilao na.
Ano yun? Minor Basilica. Napuntahan na natin kanina. Dito tayo sa Taal Town Plaza. Yun, no? Eh! Yun guys, magkalapit lang yung Taal Town proper. Tapos yung Basilica yan, simbahan. Ganda sa loob. Pinakita ko sa inyo kanina, di ba?
Video na ganun, ganun, no.
So, ito, halika na nga.
Diyan, no.
Ito, galit na naman tong asawa ko eh.
Ganun, ganon.
Ba't mo na galit yung asawa ko? Galit yung asawa ko.
Wala ka nun. Wala ka nun.
Ah, wala ba ako asawa? Gear up na tayo. Tapos na tayo dito sa Taal Town proper at syempre dito sa napakagandang simbahan. Napakalaki guys. Syempre shoutout sa mga yes sir natin. Ayun oh. Syempre, ayun din kila madam oh. Kaway-kaway naman kayo dyan, ma'am. Bye, bye-bye. Bye guys! Thank you po. Papunta na kami ng Anilao Port. Time check is 3:59. Hoy, boss, Boss King Senko, idol. Ingat po. Paambon. Ayan, lumalakas yung ulan. Sakto may bubong dito. Sakto nandito si Papa Jesus. Thank you po sa guide, sa gabay at sa aming biyahe. Yung iba guys, nandun sumilong na. Kami lang dito ni Precious kasi nauna kami. Kapote tayo? Huwag na. Back to the ball game. Walang ulan-ulan. Let's go. Ayun o, kita mo niya yung port. Malapit na tayo. Dito wala nang ulan guys. Wala nang ulan. Almost 3 km na lang at nasa Anilao Port na tayo. I love San Francisco. Let's go. Right turn, right turn. 1.7. 1.7 na. 1.7 na. Touchdown. Anilao Port. 4:37. Sino kami? <laughs> Uy, drone, no? Anilao Port, guys. Masaya! Ah! Tol, tol, ayos, tol. Nakatapos natin. Okay, okay. Tol, tol. Tapos natin. Ma'am Marlet, Ma'am Marlet, tapos natin. Tapos natin. Eh, safe, safe. Bukas ulit. Bukas ulit. Bukas ulit. Si boss, boss. Congrats, boss. Natapos natin, boss. Yes, safe. Tapos natin, oy. Tayo na to. Explain natin. Yung day 1.
May day 2 pa.
May day 2 pa. Libre tubig din sila, boss. Thank you, bossing. Thank you po. 2, 3, go. Pagpapagas na tayo dito sa Petron XCS. Boss, full tank. 363, 6 liters, 6.1. Para bukas, take off na lang yung day natin ulit. Dito yung hotel namin, Miyako. Ha? Yung?
Yung ibon.
Oo ano?
Alright, touchdown, yes!